Part 2 na. Part 2 na tayo, mga par. Makaka-red gang. So, naalala nyo ba mga ano? Mga Sophie at Sophia, no?
Ha?
Lagi na lang wala si mama, ano, nasaan kaya yun?
Eh, pumunta nga sa abroad, di ba?
Sa abroad? Nag-abroad ba yun? Eh, nasaan siya ngayon? Dapat nauwi pa yun eh.
Eh, pag abroad, hindi na makakabalik kasi sa airplane nga, di ba?
Papa ko nga, nag-abroad eh. Mga 10 taon lang.
Hindi ka kasi nagfo-focal research.
Si Bunso, kain ng kain. Tinitipid pa talaga. Oh, napakagaling. Para may pagkain pa mamaya. Napakatakot talaga eh. Ay, naku, Bunso.
Hawak-hawak pa,
Hawak-hawak pa eh. Para naman eh, kami ay ihingi eh. Ay mo tumayo.
Ang dami ng halaman.
Ay, Sophie. Bali, punta tayo sa mall.
Okay.
Wait lang, kuha lang ako ng pera.
Uy, sasama daw si Bunso na naman.
Baka na naman ipabili mo dun ha. Wala kaming pera.
Uy, kay kuya!
Na mga ano lang eh.
Ako na.
Ikaw na mag-drive. Bunso.
Uy!
Si Bunso.
O, bili, go.
Bilis na.
Pip, pip, pip.
Wala akong pera. Bunso ah, wala kang papabili. Mga 20K lang dinala ko ah, wala akong pera.
Parang chocolate.
No?
Pengi daw chocolate.
Okay, yung chocolate, sabi ko yun. Sige, yung tig 1K lang ah.
Yung tigwawan.
Ang debilhan.
Ah, hindi. Mga 100K lang pala dinala ko. Pasensya na.
100 kilos.
Oo nga, 100K lang dinala ko eh. Napakaunti lang eh. Kung nabali isang milyon lang. Sige.
Okay.
Bili na.
Sabihin mo sa mga.
Bili na, magmumubis pa tayo. Kakain pa tayo ng pizza dyan.
Abili.
May pizza ba naman tong nag-park na to eh? Binangga pa talaga yung ano eh. O, bili muna tayo ng pizza.
Baba.
O, ito po bayad. O, yung tig 1K lang.
Yeah, masaya na naman si Bunso.
Masaya na naman si Bunso. Yung tipid mong pizza dyan ha. Bili, kuha natin popcorn.
Titipidin ko to.
O, ito po bayad. Tak na yan eh.
Uy, pang movie lang yan.
Pang movie.
Uy, eto, halika dito, halika dito.
Masaya na naman si Bunso. Oh, napakatakaw eh.
Uy, halika dito. Uy, kanta tayo dito.
Ha? Ba't kakanta pa dyan? Ano ba naman yan eh?
May alam ako. So, ako, boy, tuma-tuma. Papi, ikaw.
Ang kanta na. Bili na. Napakaliit naman ng isang.
Boy, tuma-tuma. Ikaw naman.
Okay.
Alam mo yun, di ba?
Oo.
Ako muna. Boy, tuma-tuma. Ikaw naman.
Tomato.
Boy, tumutoma.
Boy, tama-tama! Tubol.
<laughs> Ano ba naman yun? Bakit, tara na. Oy, bili na. Mawawala pa yung movie ticket natin. Bala kayo dyan. Pumasok na ako.
<laughs> Uy!
Bilisan nyo na. Si Bunso, hindi sasama yon?
Wait lang. Uy, di ba sabi daw gusto niya ng chocolate? Oh, ito, oh, binilan kita.
Oh, asan pera mo? Pambayad dyan. Ano ba naman?
Nakabili na ako. Binato ko pa nga eh.
Tara na nga! Dito na tayo, bili na. Wait lang, parang may napapansin ako dito. Ba't may pinto? Ano to?
Egg pa?
Apang recorder, tara na.
Pang egg?
Uy, ako dyan.
O, bili ang mapopcorn na.
Gusto ko baliktad habang nanonood eh.
Sure.
Ano?
<laughs> Sarap na.
Ang ganda ni Bunso manood oh. Parang tulog na oh.
Sarap ng pizza pati ano. Tsaka ng popcorn eh. Napakasarap talaga naman ng oo.
Uy, namatay.
O, tignan mo kung tama na.
Wait lang, magnanakaw oh. Magnanakaw siya, Robert.
More?
Sheesh.
Tapos, ang dami niyang baril, okay? Tapos yung police hinahanap.
Naku mga...
Ayun, tapos na.
Be, huwag kang maingay sa cinema, te.
Tapos na na yan. Tara na. Maiwan kayo dyan, Tonyo.
Tara na.
Bilisan nyo, maiwan na yan si Bunso. Wala na, bili na. Napakatagal eh. Tagal naman no, natae pa ata yun eh. Kasi baliktad yung ulo eh. <laughs>
Baka nakatulala doon habang natay.
Ano ba naman yun? Sumakay pa yun sa kotse. Akala naman ay kanya. Ay, nako.
Wait lang. Wait lang, ako na.
Teka ba?
Boy, tuma. Tomato, tomato.
Oh, bili na!
Ang bagal!
Bagal daw.
Hulog kita, tamo! Ito ba tama bahay natin?
Oh.
Oy! Oy! Oy, Sophie! Baba! Balik ka doon sa Food Mart! Punta ka sa Food Mart! Bibili tayo ng ano, blue na Doritos.
Magpapagas din ako. Ang galing natin, oh. Ang galing ko magmotor.
Bibili na, bibili pa ako doon sa Food Mart. Ang blue Doritos.
Bili!
Oy, Bunso, walang hihingi ah!
Ikaw din.
Ay, ka na lang nahingi.
Ikaw din, Bunso. Kuha ka na doon, ako na magbabayad. Magpapagas pa ako dito. Motor ko to eh, motor.
Nako.
Kuha ka doon! Bili!
Ano? Babili nga ako ng bro Doritos! Oh yeah, madali naman parang kausap eh.
Wala akong tindera, be.
Ano Wait, tumato.
Tomato, tomato.
Di mo.
Boy, tomo, toma. Tomato, tomato.
Ay, Bonsalis.
Ay, hindi may nabili pala. La! Bunso! Tamo. Tatanggalan kita ng buhok. Tanyo. Sino to? Sino to? Sino to? Si Franco, sorry.
Uy, i-carry mo na siya.
Ay, Jimmy. Sabihin mo walang malamig na Mountain Dew.
Wala pang malamig na
Royal tsaka Pepsi.
Royal tsaka Pepsi lang po meron.
Kahit ano daw.
Bili naman na kahit ano pa talaga. Bili na yan! Bunso, wala ka. Huwag ka hingi na Blue Doritos ko ah. Baka ubusin mo kagad yung iyo. Hindi wag ka magano ah.
Maglagay nga ng Mountain
Nahulog ko si... Hindi wag ka maano ah. Nahulog ko si Sophia. Hello?
Wait lang.
Hawalo, ano ba naman yun? Dito pa talaga ito tumigil sa gitna ng daanan, oh. O baka kasali din natin sa Blue Gang, oh. Blue yung bahay, eh.
Si Tantan yun.
Tantan? Shh, kilala ko na.
Gusto ko.
Ganyan, garahe. Buksan na.
Ako mag-BFF.
O ba yung bunso, ba't ka tumalon? Tumalon si bunso.
Be, tumalon.
Tumalon? Okay. End na ngayon. Bye-bye. Like and subscribe.